Hello guys, magluto po ako guys ng aming ulam guys. Yan ay zucchini, carrots, patatas, manik. Ito po ang bell pepper na red at onion. Ito ay Turkey style nga pangluto guys. Yan. Yan, lagyan natin ng butter guys. Yan. Yan, ilagay na natin ang manok. Halo natin. Lagyan na natin ang onion. Sunod, ilagay na natin ang uh, tomato paste guys. Ihalo natin na maluto sa ano guys, maluto.
<gasps> Hamutadi.
Gutom na siya, Ten? Gutom ka na, Ten? Drink water, Ten. Ayan, maglagay ako ng tubig guys. Lagyan natin ng tubig. Yan, timplahan na natin guys. Lagyan natin ng asin. Kasi wala pang timpla yan. Black pepper. Yan lang ang gina, ano guys, ginalagay nila guys. Pero ako, uh, ibahin ko guys. Uh, kung may lagay kayo na ano, ng, ano sa English ang may do, ang ano, ang tawag yun. May ginalagay ang mga Turkish guys ng ano spices. Pero ako guys, ay iba ang ilagay ko guys ay chicken powder. Yan.
Ayaw ko kasi guys, parang malangto. Ayaw kong ano, nalangtuhan ako guys. Tikman na natin guys ang lasa. Basta ako naglagay ako lang guys ng asin, black pepper at saka uh, powder nga ano, nga chicken powder. Mm, ang sarap guys. Ito ay Turkish style lang ang pangluto guys, pero iba ang aking mga ginlagay guys. Iba ang aking lagay ay chicken powder. <laughs> Ayaw kasi ang spicy nila guys. Parang nalangtuhan ako guys. Yan ay luto na po ito guys, ang ating ano guys, ang ating patatas, chicken, zucchini, bell pepper, carrots at manok. Yan po ay luto na po ito guys, ang ating ulam. Yan. Ang sarap. Tara guys, i-close na natin ang ating stove.